Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin. Ang ay laging may katibayan. Ito ang dahilan kung bakit ang pagkabuhay na maguli ng Panginoong Hesus ay hindi naganap ng lihim. Ngunit ang katibayan ay maaari pa rin pasubalihan ng isang bagay na nasa ating isipan lamang. At iyan ang bagay na ating matutunghayan sa buhay ni Tomas sa ikadalawampung kabanata ng Juan, talatang labing siyam hanggang ikatatlumput isa. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay. Isang mapagpalang araw ang sumayon mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan na ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po ang inyong kaibigan at lingkod, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting salita ng Panginoon. Ang ating paglalakbay sa oras na ito ay patuloy nating alamin ang mga pangyayari sa buhay ng Panginoong Hesus patuloy tayong magtiwala sa Diyos at huwag manlupaypay. Sa mga talata na ating pag-aaralan ay makikita natin na maraming patotoo na si Jesus ay muling nabuhay. Subalit dahil sa kakulungan, hindi sapat ang pananalig. Isa sa mga alagad ay nag-alinlangan, siya ay si Thomas. Basahin po natin ang mga naunang talata na ating napag-aralan sa oras na ito. Ganito po ang sinasabi sa Juan, Kabanata 20, talatang labing labing at 11. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi, Nakita ko ang Panginoon at tuloy sinabi sa kanila ang bili ni Jesus. Kinagabihan ng araw ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay ng kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sumayin ang kapayapaan, sabi niya. Nagkahihwa-hiwalay ang mga alagad ng mapako ang Panginoong Jesus sa krus. Subalit sa pagkakataong ito, muli siyang nagkasama-sama. Nagkakatipon sila sa isang silid dahil sa takot. Ang mga pintuan ay mahigpit na nakapiid. Kung mapapansin natin sa tuwing babanggitin ng Panginoong Hesus, ang anumang paksa, ang mensahe ng kanyang inihahatid ay kapayapaan o di kaya ay ang makatagang huwag kayong matakot o mabalisa. Subalit sa pagkakataong ito, ang kanyang mensahe sa mga alagad nang tumayo siya sa kanilang kalagitnaan ay kapayapaan. Ang kapayapaan na kanyang tinutukoy ay bunga ng kapatawaran ng mga kasalanan sa pamamagitan ng pananalig sa Panginoong Hesus. Ang kapayapaang ito ang nagbibigay sa atin ng pakikipagkasundo sa Diyos. Sa pagkakataong ito ay nakilala nila ang Panginoon, bagamat pinagaharian sila ng takot ng mga sandaling iyon. Nakita siya sa kanyang kaluwalhatiang katawan at nakapasok si Jesus sa silid kahit na ito ay nakapiid. Ipinapakita nito sa atin ng isang katotohanan na ang katawang naluwalhati ay hindi na ang ating likas na kalagayan. Ako'y naniniwala na sa takdang panahon ay muling magbabalik ang Panginoong Yesus upang kunin ang mga mananampalataya at isama sa alapaap. Ang ating katawang lupa ay magbabago upang salubungin ang kaluwalhatian ng Diyos. Nang magpakita si Yesus sa mga alagad, ay may mga katibayan siyang ipinakita Basahin po natin ang ikadalawampung talata. Ganito po ang sinasabi. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Ang Panginoong Hesus ay may katawang makalangit, ang bakas ng pako sa kanyang mga paa at kamay, at ang bakas ng sibat sa kanyang tagiliran ay naroon pa rin. Wala itong pagkakaiba sa kanyang katawan na napako sa krus. Ang mga peklat ay naroon pa, Subalit sa ating mga katawan, walang peklat na mababakas tulad ng peklat ni Kristo. Ang mga bakas na sugat na ito ay nasa katawan at kamay ni Kristo sapagkat ito ay tanda ng kanyang pagtitiis at pagpapakasakit para sa atin. Nagkaroon siya ng peklat upang mapatunayan niya na siya nga ang Hesus na napako sa krus. Inako niya ang ating mga kasalanan at ang peklat sa kanyang katawan ang magpapatunay ng mga pangyayari sa kanyang buhay. Ganito po ang mababasa sa talatang 21. Sinabi naman ni Jesus, Sumainyo ang kapayapaan kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Sa aking palagay, sa paniniwala ang tinutukoy ng Panginoong Yesus na kapayapaan ay kakaiba sa kapayapaan na kanyang binanggit sa talata labing siyam. Sa talata labing siyam, ito ang kapayapaan ng kaligtasan, kapayapaan sa Diyos. Ang kaligtasan na ibinigay ng Diyos ay ganap. Ito ang kapayapaan na kanyang sinabi sa Mateo, Kabanata 11, talata 25 hanggang 30. Ganito po ang sinasabi. Nang panahong iyo'y sinabi ni Jesus, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inililihi mo ang mga bagay na ito sa marunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sabata. O Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang ama, at walang nakakakilala sa ama kundi ang anak, at siyaong maparating pagpahayaga ng anak. Lumapit kay sa akin, kayong lahat na napapagalat, nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa sapagkat maginhawang dalhin ng aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Ito ang kapahingahan at ang kapayapaan sa kaligtasan. Sa mga taga-Roma 5 talata 1, ganito po ang sinasabi, Yamang pinawalang salat tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, may kapayapaan tayo sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Heso Kristo. Subalit mayroong pang ibang kapayapaan. Ito ang kapayapaan ng mga may kaugnayan sa Diyos at ng mga gumawa ng kanyang kalooban. Ito ang kapayapaang tinutukoy sa Mateo, Kabanata 11, Talata 28 na ganito ang sinasabi. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Ang kaligtasan sa pagkakataong ito ay ganap na. Ngayon nga ay isinusugo sila ni Kristo tulad ng pagsugo sa kanya ng amal Binanggit niya ito sa kanyang panalangin na matatagpuan sa Juan Kabanata 17, talata 12, hanggang 20. Ganito po ang sinasabi. Habang kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng inyong pangalang ibinigay mo sa akin. Inalagaan ko sila at niisay walang napahamak. Liban sa taong humanap ng kanyang kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon, ako'y papunta na sa iyo at sinabi ko ito habang ako'y nasa sanlibutan sapagkat hindi na sila makasanlibutan tulad kong hindi makasanlibutan. Italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan kung paanong sinugo mo ako sa sanlibutan gayon din naman, sinusugo ko sila sa sanlibutan at alang-alang sa kanila'y itinlag ako ang aking sarili upang maitalaga rin sila sa pamamagitan ng katotohanan. Hindi lamang sila idinadalangin ko, kundi pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Basahin natin ang tagpo kung saan nangyari ang isang napakalaking pagbabago sa kasaysayan ng tao. Ganito po ang mababasa sa talatang 22. Pagkatapos sila, hiningahan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang Spirit Santo. Ang tagpong ito sa kasaysayan na isang pangyayari kung saan ang batas ng lumang tipan ay mapapalitan ng biyaya ng Diyos mapapansin ang pagbabago ng mga pangyayari sa buhay ng mga alagad at sa gawain ng Panginoong Heso Kristo. Ito ay bunga ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Kapansin-pansin ang mga pagbabagong ito noong araw ng Pentecostes. Kakaiba ang pangyayaring ito sa kasaysayan ng Sanlibutan. Sinabi ng Panginoong Yesus sa mga alagad ang tungkol sa panalangin sa Lukas Kabanata 11, sinabi sa kanila na anuman ang kanyang hingin sa kanyang pangalan ay ibibigay. Sa talatang labing tatlo ng kabanatang labing isa ng Lukas, sinabi niya na tinutukoy niya ang tungkol sa banal na espiritu na ibibigay ng Ama na nasa langit. Ito ay ibibigay niya sa lahat ng hihiling nito. Ako ay naniniwala na noong hingahan sila ng Panginoong Isus at sinabing, Tanggapin ninyo ang banal na espiritu, nagkaroon ng malaking pagbabago sa buhay ng mga alagad ang katagang hiningahan ay makikita rin sa aklat ng Henesis kung saan hiningahan ng Diyos si Adan ng hininga ng buhay. Ako ay naniniwala sa talatang ito nang hingahan ng Panginoong Yesus ang mga alagad ay hiningahan sila ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagkakalaob sa kanila ng Espiritu ng Diyos. Ito ang magpapalitili sa kanila upang mapagtagumpayanan ang mga araw mula ng si Yesus ay nabuhay na mag-uli hanggang sa araw na dumating ang banal na Espiritu sa araw ng Pentecostes. Noong araw ng Pentecostes, ang mga alagad ay napuspos ng banal na espiritu. Ganoon din naman, sila ay nagkaroon ng kapangyarihan mula sa kaitaasan. At ang karanasang iyon ang simula at pagsilang ng iglesia. Mula ng panahong iyon hanggang sa araw na ito, ang banal na espiritu ay nasa sandibutan at kumikilos sa buhay ng bawat mananampalataya dahil sa kapangyarihan at kakayahang ibinigay ng banal na espirito sa mga mananampalataya, hindi ito naunawaan ng marami. Ang talatang 23 sa kabanatang 20 ng Juan ay ganito po ang sinasabi. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Napakainam ng talatang ito, ngunit hindi naunawaan ng marami. Ayon sa mga isinulat ni John Calvin, nang binigyan ni Kristo ng karapatan ng mga alagad, ng kakayahan upang magpatawad sa kasalanan, hindi niya ibinahagi sa kanila ang kanyang sariling katangian na kay Kristo lamang ang pagpapatawad ng mga kasalanan. Ang mga alagad ay naging kabahagi lamang ng paghahayag ng kapatawaran sa mga kasalanan. Wala tayong makikita sa aklat ng mga gawa o kahit na sa mga isinulat ni Apostol Juan na pwedeng magpatawaran ang mga alagad ng kasalanan ang mababasa natin ay humayo ang mga alagad sa lahat ng dako at ipinamalita ang kaligtasan sa mga tao. Isang tanong ang nais kong ibigay. Ano ba ang nagbibigay ng kapatawaran sa kasalanan? Ang kapatawaran ng kasalanan ay sa pamamagitan lamang ng dugo ng Panginoong Heso Kristo. Kung hindi dahil sa dugo ng ating Panginoong Hesus, ay hindi natin makakamit ang kapatawaran ng kasalanan. Kung babalikan natin ang mga pangyayari sa lumang tipan, ang kapatawaran ng kasalanan ay hindi nakabatay sa dugo ng mga hayop na inihahandog sa dambana. Ang kapatawaran sa kasalanan ay nakasalalay pa rin sa katotohanan na ang Panginoong Hesus ay darating at mamamatay. Nagpibigay ng kapatawaran sa kasalanan ang Diyos sa lumang tipan. Subalit ang katuparan ng kapatawaran iyon ay nang mamatay ang ating Panginoong Hesus sa krus at dumaloy ang kanyang dugo. Doon niya binayaran ang kasalanan ng buong sanlibutan. Ngayon, ang Diyos ay nagbibigay ng kapatawaran ayon sa pananampalataya ng isang tao na ang Panginoong Hesus ay namatay para sa Kanya. Bilang mga tagusunod ni Kristo, papaano natin mapagtatagumpayanan ang kasalanan? Magagapi lamang natin ang kasalanan sa pamamagitan ng paghahayag ng mabuting balita. Ito ang pinakamataas at pinakamabuting gawain na dapat nating gawin. Wala na marahil ang ihigit pa sa makita ang isang tao na nagsisisi ng kanyang mga kasalanan dahil sa pananampalataya upang kamtan ang buhay na walang hanggan. Kaibigan, bilang mananampalataya, ay mayroon tayong pananagutan. Kung hindi natin ihahayag ang mabuting balita sa buong daigdig, ang mga taong nabubuhay sa kasalanan ay hindi magkakaroon ng kaligtasan. Sa aking palagay ay dumarating din sa ating buhay sa pagkakataon na tayo bilang mga mananampalataya ay nakakaranas din ng kaparusahan mula sa Diyos. Ito ay dahil sa ating kapabayaan. Sa kabila ng ating karanasan at kaalaman tungkol sa kaligtasan na nagmumula sa Diyos, may mga panahon na tayo ay nagiging tahimik. Marahil, maraming panahon ang lumipas na hindi natin naihayag ang mabuting balita ng kaligtasan. Hindi natin binibigyan pansin ang ating mga tungkulin. Maraming namatay na hindi nakilala ang Panginoong Hesus. Isipin na lang natin kung ang mga taong namatay ay nakakilala sa Panginoong Hesus, ngunit na ang kanilang buhay para maging misyonero, hindi ba't napakalaking pagbabago ang naidulot nito sapagkat naihayag ang mabuting balita sa buong sanlibutan? Isa lamang ang natatanging bagay ang makapagbibigay ng kapatawaran sa buong sangkatauhan. Ang bagay na iyan ay nasa sa atin ang mabuting balita ng kaligtasan na nagmumula sa Panginoong Heso Kristo. Kaibigan, ano pa ang iyong hinihintay? Ba't di ka humayo? Humayo kaya si Thomas kung bakit wala siya nang pumasok ang Panginoong Isus sa silid na kinaroroonan ng mga alagan. Ganito ang sinasabi sa talatang 24. Basahin po natin. Ngunit si Tomas na tinaguray ang kambal isa sa labing dalawa ay wala roon nang dumating si Jesus. Sa aking palagay, kaya wala si Tomas na mga panahong iyon ay dahilan na rin sa kanyang labis na pag-aalinlangan. Marahil ng mga panahong iyon, ang mga alagad ay tuwang-tuwa na pinag-uusapan ang tungkol sa balita na muling nabuhay ang kanilang Panginoon. Subalit para kay Tomas, ito ay napakalaking kalokohan. Paano pang mabubuhay ang patay, wika niya marahil. Kaya't minarapat niya na iwanan na lamang ang kanyang mga kasamahan at marahil nagtungo siya sa isang dako na maaari siyang makapag-isa upang ipagluksa ang kamatayan ng Panginoon. Subalit ano ang sinabi ng kanyang mga kasamahan sa talatang 25? Basahin po natin. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, nakita namin ang Panginoon. Sumagot si Tomas, hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri at hanggat hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Sa talatang ito ay makikita natin kung gaano ang kanyang pag-aalinlangan. Marahil, kung tatanungin natin si Tomas na mga panahong iyon tungkol sa kanyang pananampalataya, marami siyang mga patunay na ibibigay sa atin upang patunayan ito. Subalit sa kanyang mga pananlita, lumalabas na hindi siya nananampalataya. Napakalalim ng kanyang pag-aalinlangan at kawalan ng pananalig. Subalit ang mabuti nito, ayon sa talata 25, ay nanatili siya sa piling ng mga alagad, hindi tulad ng sinabi sa talata 24, nang dumating si Jesus hindi siya kasama ng mga alagad. Kaibigan, kung nais mong lumago sa biyaya ng Panginoong Isus, kailangan mong makihalubilo sa mga mananampalataya. Kailangan mong makisalamuha sa kanila. Ako ay naniniwala na kailangan mong ibahagi ang mga aral na iyong nalalawan mula sa salita ng Diyos. Ganito ang mababasa sa Hebreyo, Kabanatang 10, Talata 22-25. Ganito po ang mababasa. Kaya't lumapit tayo sa Diyos ng may tapat na kalooban at matibay na pananalig sa Kanya. Lumapit tayong may malinis na budhi sapagkat nalinis na ang ating mga puso at nahugasan na ng dalisay na tubig ang ating mga katawan. Magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag mag-alinlangan sapagkat tapat ang nangako sa atin at sikapin nating mapukaw ang damdamin ng bawat isa sa pag-ibig sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. At huwag kaligtan ang pagdalo sa ating pagtitipon gaya ng ginawa ng ilan, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating nalalapit na ang pagdating ng Panginoon. Marapat lamang na huwag nating kaliligtan ang pagtitipon upang sa ganoon tayo ay lumago sa biyaya ng Diyos. Basahin po natin ang mga sumunod na pangyayari sa talatang 26. Ganito po ang sinasabi, Makalipas ang walong araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas, nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, sumayin niyo ang kapayapaan. Saka sinabi kay Tomas, tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Ayon sa mga talata na ating nabasa, hindi man lamang hinipo ni Tomas ang galos ng Panginoong Yesus, hindi na niya kailangang gawin sapagkat nasa harap na niya ang Panginoon. Alam ko na maraming tao ngayon ang patuloy na nagsasabi sa kanilang sarili ng mga katagang ganito, kung makikita ko lamang ang Panginoong Yesus, kung mahawakan ko lamang siya, maniniwala na ako ng lubusan. Alam mo kaibigan, hindi ang kawalan ng sapat na katibayan tungkol sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ang problema. Ang suliranin ay nasa puso ng tao. Ako ay naniniwala na tatanggapin ng Diyos ang pagdadalawang isip ng isang taong tapat sa sarili at sa Diyos. Subalit hindi niya bibigyang pansin ang pagdadalawang isip ng mga taong patuloy na nabubuhay sa kasalanan. Maraming tao ang patuloy na nagsasabi na hindi nila kayang paniwalaan ang Biblia Sinasabi nila na hindi kapanipaniwala ang mga nasusulat sa salita ng Diyos. Subalit kaibigan, ang suliranin ay hindi sa mga naitala sa Biblia. Ang problema ay nasa isipan at puso. Minsan ay may isang tao ang tuwiran nagsabi sa akin na kailanman daw ay hindi niya mapaniwalaan ang lumang tipan. Kinikilala niya na siya ay isang mananampalataya. Subalit nalaman ko na siya ay may ibang babae na kinakasama Sinasabi ng Lumang Tipan sa Eksodo, Kabanata 20, ikalabing apat na talata, na huwag kang mga ngalon niya. Ayaw niyang paniwalaan ng Lumang Tipan dahil laban sa kanya ang sinasabi nito. Kaya nga't aking pinaniniwalaan na tatanggapin ng Diyos ang pagdadalawang isip ng taong tapat sa sarili at sa Diyos at hindi ang nabubuhay sa kasalanan, bagamat alam niya ang liwanag ng mga nasusulat sa salita ng Diyos. Sangayon sa banal na kasulatan, wala nang higit pa sa pagpapatotoo na ginawa ni Tomas tungkol sa Panginoong Yesus. Ito ay isa sa mga dakilang pagkilala at patotoo na maratagpuan sa Biblia. Para sa isang Hudyo, ang sabihin ang mga katagang Panginoon ko at Diyos ko ay kaganapan ng lahat. Wala nang hihigit pa sa ganitong pagkilala at patotoo. Ang mga katagang ito ay galing sa labi ni Tomas ang mapag-alinlangan. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Heso Kristo. Napakadakila ng ating Panginoon, ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3.23, sapagkat ang lahat ay nagkasala, at walang sino karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6, 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang mang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3.16 labing ani may ganito, Gay na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreyo 725 25-27. Dahil nga riyan, lubusan niyang mailigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya ay nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang sa serdoting makatutugon sa ating pangailangan. Siya ay banal, walang kapintasan o kasalanan, naihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa kalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Jesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreyo Siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang taligda natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na kaibigan ng oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Heso Kristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Banalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat muli sa sandalang ito Salamat muli sa mga biyaya na aming natanggap sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Nawa ito ay patuloy na maging kalakasan ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot na sa pangalan ni Jesus. Amen. For more teaching from God's whole word, you can listen through this station at ABC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at BZASinfo at febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.